Magandang gabi, ako si Dexter Ganibe.
Ako naman si Meiji Cruz,
Sama-sama nating tutukan ang mga galaw at desisyon ng ating mga politiko
na may epekto sa ating mga Pilipino.
Ito ang Politiko Nightly. Damay pa rin sa issue. President Bongbong Marcos hindi kayang lumusot sa galit ng taumbayan. Isyu ng korupsyon dapat raw mas bantayan ayon sa isang kongresista.
Word war ni Representative Pulong Duterte o Pulong Duterte hindi pa humuhupa. Distrito ni Presidential son Sandro Marcos, willing daw niyang halughugin.
Representante mula Las Piñas handang maglapag ng ebidensya para sa isasagawang investigasyon sa mga proyekto ng Villar.
Mexican President hinipuan at tinangkang halikan ng isang lalaki, suspek kakasuhan.
At Gabriela Representative Sarah Elago sasalang sa ating On the Spot. Bunsod ng malawakang pinsala ng Bagyong Tino, ikinasa na ni Pangulong Bongbong Marcos ang State of National Calamity. Layunin nito na mapabilis ang paglabas ng emergency fund na aabot sa seven hundred sixty million pesos para sa mga nasalantang lugar. Batay sa N D R M C, one hundred fourteen na ang nasawi, karamihan sa Cebu, one hundred twenty-seven ang missing at eighty-two ang injured. Nasa one point nine million individual naman o higit sa five hundred forty-four thousand families ang apektado sa walong rehiyon. Samantala, bukas inaasahang bibisita si P B B M sa Cebu para sa relief at rehab operations.
If we anticipate well and we prepare well, marami tayong nagagawa para medyo mas mabawasan ang effect. Pero napakabigat nung nangyari sa ng, ng Tino. The, unfortunately, the uh, uh, the casualty count is uh, is a little is very high.
Nanindigan si Kamanggagawa Party List Representative Elijah San Fernando na maging si Pangulong Bongbong Marcos ay hindi makakaligtas sa mag-uungkat ng multibilyong pisong o pisong flood control scandal. Sa panayam ng uh, The, The Spokes ng Bilyonaryo News Channel, iginiit ni San Fernando na walang dapat ma-exempt sa investigasyon kahit ang Pangulo.
Mm. O hindi siya- hindi po pwedeng sabihin na ligtas siya mula sa usapin kasi yun ang narrative eh na kini-create. Eh siya nga nagbulgar eh. 'Di ba yun ang sinasabi? Siya nagbulgar. Papaanong magiging sangkot ang isang tao na nagbulgar ng issue ng korupsyon? Hindi naman.
Gayunman, aminado si San Fernando na maaring hindi umabot ang investigasyon hanggang kay Marcos kung walang malakas na panawagan mula sa publiko.
Kasi kahit na sabihin natin, okay, napakalakas ng ebidensya, linking not only P B B M or other officials, kung wala namang malakas na panawagan sa mga tao, at pagkilos ng mga tao mismo, eh po pwedeng ang mangyari dyan, magtatakipan na lang.
Matapos tila paginitan ang mga infra project ng Davao, nag-volunteer na si Davao City Representative Paolo Pulong Duterte na halugugin ang umano'y flood control mess sa baluarte ng Marcoses. Sa kanyang recent post, bumuelta ito sa akusasyon ni A C T Teachers Representative Tinio sa bilyon-bilyong red flag raw na infrastructure project sa Davao. Ayon kay Pulong, wala raw sa Davao ang hinahanap na ghost project ng Independent Commission for Infrastructure o I C I. Lahat anya ng proyekto sa lugar ay naipatupad na at nainspeksyon ng D P W H at C O A. Tinawag rin niyang desperate at ignorante ang nasabing expose ni Tinio na tagatahol daw ng administrasyon ang kongresista. Muli rin niyang hinamon ng I C I na halughugin sa publiko ang mga proyekto ni Presidential Son Sandro Marcos. Ayon kay Pulong, tigilan ang pagkaladkad sa kanilang baluarte sa political drama ng pamahalaan. Samantala, trending naman online, napakalaking tarpaulin na bumungad sa grupo ng I C I at D P W H ng uh, mag-site visit sa Davao City, kung saan kwinestyon nila ang pamahalaan kung kailan imbestigahan ang proyekto ni na Congressman Sandro Marcos at Martin Romualdez. Handang magsumite ng ebidensya si Las Piñas Representative Mark Anthony Santos matapos kumpirmahin ni Ombudsman Boying Remulla na magtatayo ng Special Task Force para imbestigahan ang umano'y multi-bilyong flood control projects na konektado sa pamilya Villar. Ayon kay Santos, welcome ito sa kanya, lalo't matagal ng issue ang posibleng conflict of interest sa mga proyekto gaya ng Zapote River Drive. Dapat niyang iwasan ng mga kamag-anak ng mga opisyal ang negosyo sa loob ng kanilang nasasakupan. Batay sa procurement records, ang Motion Trade, pag-aari raw ni Christian Aguilar, tiyuhin ni Senator Mark Villar, ay nakakuha ng three hundred ninety million pesos na flood control projects at thirty-two D P W H projects mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five na umabot sa two point eight billion pesos.
Sa gitna ng kaliwa't kanang kontrobersiya sa flood control projects, isang kakaibang mensahe ang ibinaba ng Independent Commission for Infrastructure sa publiko. Sa nakaraang press con, hawak ni I C I Chair Andres Reyes Junior ang placard na may nakasulat, "What the world needs now is love, not greed, not selfishness." Panawagan niya ang malasakit at integridad sa gitna ng lumalalang isyu ng ghost at overpriced projects. Kasunod nito, formal na naghain si D P W H Secretary Vince Dizon ng dalawang karagdagang reklamo sa Philippine Competition Commission laban sa Saint Timothy Construction Corporation, Silver Wolves Construction Corporation at ilang opisyal ng D P W H sa Davao Occidental at La Union. Ang mga kontrata ay kinasasangkutan ng bid rigging at bid manipulation para sa flood control project sa Kulaman, Jose Abad Santos sa Davao Occidental at Bauang, La Union. Samantala, hiwalay namang naghain ang B I R ng tax evasion case sa D O J o D O J laban sa tinaguriang B G C Boys o Bulacan Group of Contractors matapos madiskubring hindi umano nagbayad ng buwis mula sa kickbacks ng anomalous projects. Ayon sa B I R, may one point six billion tax deficiencies ang tatlo. Lumabas din sa investigasyon na nilinis umano ang pera sa casino gambling gamit bilang paraan ng money laundering.
Flight means guilt. Yan ang mariing pahayag ni Senator J B Ejercito laban kay resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co na iniuugnay sa bilyon-bilyong pisong flood control scandal. Sa panayam sa programang On Point sa Bilyonaryo News Channel, hinamon ni Ejercito si Co na umuwi sa Pilipinas at humarap sa investigasyon kung wala itong kasalanan. Ayon sa senador, si Zaldy Co umano ang mahalagang susi sa kontrobersiya.
I think flight means guilt, and if he's really not guilty, he has to come home. Uh, no matter there's the, if there's death threat. Um, what really happened, Pinky, is really frustrating. I understand the, the wrath, the anger of the people. Uh, I think this is the biggest um, corruption scandal, scam in the history of our country. No? And I think uh, Zaldy Co is the one of the principal figures or the proponents in the House and probably in with the, it, it was a collusion between the, um, the proponents and uh, the D P W H officials.
Sinabi ni Ejercito na posibleng may sabwatan sa pagitan ni Co at ilang opisyal ng D P W H. Nauna nang sinabi ng abogado ni Co na si Attorney Ruy Rondain na takot bumalik sa bansa ang dating kongresista dahil sa banta sa kanyang buhay.
Desidido si Mexico President Claudia Sheinbaum Pardo na sampahan ng kaso ang lalaking nangharas sa kanya matapos dumalo sa isang event sa Palacio Nacional. Sa video, makikita ang tangkang paghalik ng lalaki at hawakan sa dibdib si Sheinbaum. Kinundina ni Sheinbaum ang insidente at nanindigang magsampa ng reklamo. Hindi lang bilang president kundi isang babaeng nakaranas ng pang-aabuso. Giit niya, ang laban din niyang ito ay para sa kababaihan at mga batang nakararanas din ng ganitong uri ng harassment sa buong Mexico.
Pumanaw na si dating Cebuano politiko na si Eduardo Gullas sa edad na ninety-five. Si Gullas ay nagsilbi bilang o Gullas, si Gullas ay nagsilbi bilang governor mula nineteen seventy-six hanggang nineteen eighty-six at ilang beses na ring nahalal bilang kinatawan ng first District ng lalawigan. Naging alkalde rin siya ng Talisay City. At sa aming pagbabalik, Young, Fierce and Fearless Congresswoman sasalang sa ating On the Spot.
At syempre, makihula kung sino itong politiko na sinibak ang staff na manyak.
Young, Fierce and Fearless. Ganyan kilala si Gabriela Women's Party List Representative at Assistant Minority Leader Sarah Elago. Pero bago maging kongresista, kilala na siya bilang aktibong student leader noong siya'y nasa kolehiyo. Ito ang naging inspirasyon niya para maging boses ng kabataan. Principal author siya ng Free College Education Law at Free Public Internet Access Law kung saan napapakinabangan ng milyon-milyon at libo-libong estudyante sa bansa. Bitbit ni Representative Elago ang adbokasiya para sa mas mataas na sahod, abot kayang presyo ng mga bilihin at proteksyon sa kababaihan at kabataan. At kasama po natin ngayong gabi, Gabriela Party List Representative Sarah Elago. Welcome po to the program.
Magandang magandang gabi, Meiji, Dexter, at sa lahat ng nanonood ng Politiko Nightly.
Alright, Cong, um, first, congratulations at officially po uh, na-proclaim kayo ng COMELEC. Originally, hindi po part ang Gabriela, no, sa mga nasabing uh, nanalo.
Mm-hmm.
No? So, uh, my question is, what it means sa Congress na magkaroon ng women's um, groups representative or representation?
Napakahalaga ng boses ng mga kababaihan na palaban, no? Lalong-lalo na sa panahon na uh, marami pa rin, no, na panawagan ng mga kababaihan ang hindi pa rin gaano naririnig at natutugunan.
Mm-hmm.
Kailangan natin ng boses para hindi lang sa tunay na representasyon, no, kundi dun sa agarang aksyon na kinakailangan.
Mm-hmm.
Ayun. Pati mga, pati mga kabataan, Kong, ay inyong isinusulong ang kanilang kapakanan tulad nitong Resolution four two five na inyong isinulong para dun sa uh, pag-audit siguro dito sa performance ng uh, Marcos administration dun sa pagpapatayo ng mga school building. Bakit sa, ta- sa tingin niyo, bakit naging mabagal ang kanilang uh, aksyon para dito sa pagpapatayo ng mga school building?
Very concerning yung extremely low performance ng school building program, lalong-lalo na na yan ay nagdudulot ng uh, oversized na mga classes sa ating mga paaralan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Gayon din ay uh, uh, nakakaapekto dun sa overall quality education ng ating mga kabataan.
Mm-hmm.
Kaya itong effort na ito, pagtitiyak lang na bawat uh, piso na nilalaan natin para sa iba't ibang programa ng pamahalaan, lalong-lalo na sa edukasyon, ay nagagawa at nagagamit talaga para doon sa kanyang mga layunin na dapat tugunan na problema.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At yun nga yung backlog natin sa pagtatayo ng mga classrooms na kailangan ng buong bansa.
Classrooms.
Mhm.
Oo, kasi may mga ano pa, Meiji, di ba? May mga, makikita pa tayo ng mga picture ng mga estudyante na mga nagkaklase sa ilalim ng puno, sa mga gym, di ba?
Mhm. Mhm.
So sa, sa tingin niyo, anong dapat mas unahin? Ay yung uh, classroom first o teacher hiring o yung school feeding?
Hindi dapat kailangan mamili kasi
Okay.
Mhm.
ang ating uh, departamento naman, meron siyang mga kanya-kanyang mga divisions, may mga kanya-kanyang uh, sections yan, no, na tumutugon sa iba't ibang mga pangangailangan ng education stakeholders natin, mula sa pangangailangan sa infrastructure, sa mga estudyante, sa mga guro, sa education support personnel, maski yung mental health uh, services, no, sa
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
ating mga eskwela. Uh, lahat yan ay dapat bigyang prioridad dahil uh, yung investment natin, no, sa quality and accessible education, napakalaki ng balik niyan sa pagpapayaman at pagpapaunlad ng ating
Education.
Mhm.
bansa.
Kung mapunta naman tayo, no, sa malapit sa sikmura dahil ah, tuloy-tuloy pa rin po yung pagtaas sa mga bilihin, nandiyan pa rin po yung ah, inflation, no?
Mm-hmm.
Ano po yung panukala ng Gabriela para kontrolin yung presyo nito, yung gulay, yung bigas, no? Kasi sinasabi meron tayong ah, corporate profiteering sa gitna na kinakaharap nating krisis. Ano pong masabi niyo?
Unang araw pa lang ng Gabriela sa Kongreso, inihain na natin ang Presyo Ibaba Bill na may tatlong pangunahing nais gawin. Unang-una, yung pagbabasura ng twelve percent na value-added tax sa pagkain, sa utilities, kasama na ang kuryente, at gayon din sa langis.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Kasama rin yung pagbabasura ng excise taxes sa oil and petroleum products na malaki ang epekto sa presyo, hindi lang ng pagkain, kundi ng iba pang mga basic goods and services.
Mm-hmm.
At pangatlo, yung pagtitiyak, no, nalalabanan talaga natin yung mga nagpo-profiteering, no, ng sobra-sobra sa mga batayang mga serbisyo at mga produkto tulad ho ng bigas.
Oo.
Mm-hmm.
Ah, yan syempre ay supported, no? Kailangan kasi natin sa pagpapababa ng presyo, lalong-lalo na ng pagkain, yung pagpapayaman ng local agriculture at industries natin.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Ah, kaya yung suporta para sa mga rice producers natin, yung agricultural production subsidy para sa mga farmers and fisher folks, yung pagtitiyak ng reforma sa lupa batay sa gusto natin na food security, di ba?
Mhm.
Mhm.
Yan yung mga necessary uh, requisites, no, para sa pagpapayabong talaga ng agrikultura at pagtugon sa pangailangan ng mamamayan.
Mhm. Mhm. Ang tagal na po nating issue yan.
Mhm.
Ang tagal na po natin naririnig yung food security. Ano sa tingin nyo, bakit hindi natin ma- matapos-tapos ang issue at problema na ito? Eh, gayon eh, malapit ito sa sikmura ng ating mga kapwa Pilipino.
Una sa lahat, yung mga panukala na kinakailangan, lalong-lalo na ng mga magsasaka, no, para mapayaman ang ating lokal na agrikultura at food production. Number one na dyan, yung rice industry development at yung genuine agrarian reform. Yung dalawang mga bills na yan, halos hindi talaga gumugulong sa Kongreso.
Mhm.
Ang nauna pa ay yung rice liberalization law na ngayon nga nakita na natin yung epekto, no, sa kabuhayan ng mga magsasaka.
Mhm.
Habang bumabaha ng import ang ating merkado, pinapatay naman, no, yung uh, uh, ating mga local producers dito sa ating bansa. May mga efforts naman, no, to amend rice liberalization, pero ang panawagan natin dapat hindi lang amend.
Mhm.
Kung pwedeng ibasura na, na natin yan totally at mag-focus tayo sa local rice industry development.
Mhm.
Yan yung mga dapat natin unahin.
Ayan.
Mhm.
So mataas yung presyo pero yung sahod ng mga manggagawa eh parang hindi tumataas at ah, mukhang nakapako na po doon. Ano po ang inyong move sa Kongreso ah, dito sa isinusulong ng mga ah, across the board or ah, ma- na pagtaas sa sweldo ng mga manggagawa?
May dalawang pangunahin tayong panukala.
Mhm.
Unang-una, yung pagkakaroon ng national minimum wage.
Mhm.
Ngayon kasi ang mga minimum wage ay tinatakda ng mga regional wage boards. No? Kaya
Mhm.
Mhm.
marami dito sa, sa Kamaynilaan ay dumadayo pa mula dun sa mga karatig natin mga probinsya para sa mas mataas na sahod at mas maraming uh, job opportunities. No? Pero kung titiyakin natin, no, na magkakaroon ng pambansa na minimum wage at uh, ang sabi nga nila, no, bagamat uh, mas mababa yung sahod sa mga region, pare-pareho din naman yung presyo ng mga bilihin.
Mhm.
No?
Mhm.
Kaya kumbaga mas mahirap uh, yung kanilang buhay.
Mhm.
Ayan.
Mhm.
Kaya uh, kung maaari, no, i-abolish na natin yung mga regional wage, mag-establish tayo ng national minimum wage, at yung kadikit niyan ay yung usapin ng living wage.
Mhm.
No?
Mhm.
Mhm.
Bakit ang hanap buhay ay hindi nakabubuhay sa ngayon?
Mm.
Kulang na kulang yung minimum wage. Sa N C R pa lang nasa six hundred fifty plus, no?
Mhm.
Uh, nasa mga six hundred ninety, na kulang na kulang talaga para sa pagsuporta sa mga pamilya. Kaya ngayon, mukhang hindi na lang sapat yung yung, yung isang minimum wage na, na earning.
Mhm.
No? Kumbaga, mag-iisip pa ng iba't ibang mga pamamaraan para rumaket, magkaroon ng ibang source of income. Ayan. Kaya malaking bagay kung uh, bibigyan din ng priority ang national minimum wage at ang living wage ng
Mm-hmm.
Mhm.
Kongreso.
Magkano kaya yung living wage tsaka yung uh, minimum wage na national minimum wage na sinasabi?
Batay sa pag-aaral ngayon, nasa one thousand two hundred ang kailangan para bigyan ng suporta.
Idagdag or total?
That's the total amount, no?
Mhm.
In support, yes.
Living wage, ibig sabihin.
In support of a family of five, no? Yan yung kinakailangan para sa pagkain, pag-aaral, no? Sa tahanan, di ba? Nasa one thousand two hundred, minimum pa lang yan.
Mm-hmm.
Kumbaga, kung kinakailangan na mas mataas, batay dun sa cost of living sa isang lugar, ay dapat mas mataas rin.
Mhm.
Again, ah, naniniwala kami kung sa Gabriela, ah, kailangan niya ng ah, mas mataas din na support para sa Philippine industries, no?
Mm-hmm.
Yung industriyang Pilipino, pati na rin sa micro, small, and medium enterprises natin.
Mm-hmm.
Ah, sa unang phase siguro ng pagpapatupad niyan, meron pang mga subsidies yung mga maliliit na negosyo.
Mhm.
Mm-hmm.
Di ba?
Yun ang gusto ko rin pong puntahan, Kong, no? Kasi pag ah, itong mga national minimum wage, yung sinasabi, pag sa regional, eh baka po ang matamaan yung mga small, medium enterprises or mga businesses kasi hindi naman nila kaya or lumevel dun sa mga bigger businesses. Meron po ba kayong data or studies about this? Ano pong masabi nyo dito?
Meron po tayong mga probisyon, no, pagdating sa subsidies para sa micro, small, and medium enterprises.
Mm.
Mm-hmm.
At hindi dapat pagbangga, pang, banggain yan kasi naniniwala po kami ah, makakatulong sa pambansang pag-unlad natin kung titiyakin natin ang living wage, no, sang-ayon sa ating saligang batas, at pangalawa, susuportahan din natin yung mga negosyante na ah, maliliit po, no, dito sa ating bansa, lalong-lalo na yung mga micro, small ah, na enterprises.
Alright. Ayan ha, bibitinin muna namin kayo dahil sasabak pa sa ating Fast Talk si Representative Sarah Elago.
It's time for a fast uh, and fast talk. No filter, no template, no mansplaining allowed with Representative Sarah Elago. Mabilisan ito, Kong. Ito, mas mabilis tumaas presyo ng bigas o confidence ng trapo sa presscon?
Pareho? <laughs>
Kung ang classroom backlog ay love life, may progress ba o puro pangako?
Puro pangako.
Kung government spending ay relationship, ghosted ba tayo o gaslighted?
Both.
Red tagging, insulto ba yan o katamaran mag-research?
Both din.
Mas mahirap labanan, inflation o fragile male ego sa debates?
Pareho at matagal na laban yan. Pareho.
<laughs> Kung trolls ay vitamins, ito ba ay daily dose, once a day o overdosage?
Daily dose dapat batay sa pangangailangan.
Yan.
Oh, ito pa, Kong, jeepney modernization, upgrade ba talaga o utang na pampaganda?
Utang na pampaganda.
Alright, kung,
Kailangan ng modernization pero hindi privatization and corporatization.
kung leadership ay coffee brewed with integrity or three in one with political flavoring?
Brewed with integrity.
Fake news spreaders, misinformed, ill-informed, o paid performer?
All three, no? Pero pinaka-dangerous yung paid performer.
Kung I C C case ay movie, ang genre ba nito ay justice served, plot twist, o coming soon?
Coming soon kasi hindi pa tapos ang laban para sa hustisya.
Last question, complete the sentence. Ang tunay na leader ay?
Ang tunay na leader ay kasama ng mamamayan sa laban para sa pagbabago.
Alright, maraming salamat po sa inyong oras sa kausap po natin, Gabriela, Representative Sarah Elago.
Hulaan time na tayo dito sa ating Politiko. Sino?
Mm.
Sino itong politiko na sinibak yung kanyang staff na mainit ang mata sa mga sexy lady?
Okay.
Mukhang narindi na si politiko sa mga reklamo ng kanyang mga katrabaho dahil always daw nirereklamo sa pagiging manyak ng kang, uh, kanyang staff.
Mm-hmm.
Kasi target daw lagi niya ay yung mga bagets.
Mm.
May estilo pa na papansinin muna ang damit pero tumatagos naman daw ang mata hanggang sa kaloob-looban ng katawan ng kanyang target.
Naku, di pwede kay Gabriela Party List Representative yan.
Oo. Kasama na daw ni politiko itong si staff mula sa kampanya at kilala rin siya sa ating industriya. Yung staff ha, kilala sa industriya.
Mm-hmm. Okay.
Not once nangyari ito dahil nagalit na rin dati ang staff ng isang veterano sa industriya noong malaman na may ginawa itong student na ipinasok pa sa kanilang kumpanya.
Okay. So, si Politiko, staff niya itong uh, tawagin na nating manyak.
Oh, hula. Mm-hmm. Yeah, oo.
National agency ba? Elected official? Si Politik.
Uh, di, kasi kampanya, so ibig sabihin elected official siya.
Okay, tas part siya.
Oo. Oo. I- ikaw, Kong, kung sino yung politiko na yan.
Okay, may idea ka ba, Kong? Or ano masasabi mo dito?
Wala ho, pero ang masasabi ko lang, meron tayong pwedeng gamitin sa batas para habulin po yan at magkaroon ng pananagutan sa ilalim ng Anti-Sexual Harassment at ng Safe Spaces Act. Dapat ang lugar ng trabaho ay malaya sa kahit anong forma ng abuso at kabastusan.
Yan. Well said. Thank you very much, Kong. Maraming salamat sa inyong pagsama sa amin ngayong gabi. Ako si Dexter Ganibe.
Ako naman, si Meiji Cruz, hanggang bukas dito sa Politiko Nightly.
Politiko Nightly.